Magandang araw mga kaward. Pakit po tayo ngayon sa bahay nila Mang Fred at nila Nanay Tisi. Nagpadala po si Ma'am Nora ng budget para sa kanila, pang grocery at ng cash. Kaya akit tayo sa kanila ngayon. Kaya lang medyo malayo-layo na ka rin mga kaward. Siguro abutin tayo ng isang oras. Yung mga kaward, kung nakikita po ninyo yung tuktok ng bundok na yon, nakakasin po natin yon. At pagkatapos bababa tayo doon, sa baba po ng bundok na yun, doon po sila nakatira. Doon po natin sila ginawa ng bahay. Siguro napanood nyo po mga kaward yung paggawa natin ng bahay po nila. Sponsored by Miss Love Client. Yan. Ngayon naman po magdadala tayo ng grocery galing kay Ate Nora. At bumili tayo ng worth 2,000 na grocery. At yung sobra, bumili tayo ng worth 2,500 na grocery. At pagkatapos yung sobra ay ibibigay po natin ng cash sa kanila. Para kung sakali meron silang ibang kailangan bilhin, ay pwede po nilang mabili. 30 years na po silang nandyan sa tuktok ng bundok na iyan. Kaya dahil napakalayo nila sa kapatagan, bihira silang bumaba. Bumababa lang sila dito kapag meron silang kailangan bilhin. Kaya naman kapag meron silang budget at may pambili, bumababa sila para makabili sila. Yun mga kawald. Halos di pa tayo nangangalatian ng lakaran. Kaya pahinga muna tayo dito. Napakaganda ng tanawin dito mga kaward. Yan.
Kung makasama lang kayo dito mga kawild.
Okay mga kawild, sa wakas dumating rin tayo kina Kuya Fred. Sa bahay nila sa bundok, medyo malayo talagang ahon. Nasaan po si Ate Tisi sa si Ugot?
Sa Bulacau.
Ah, opo. Nagpasok po si Ugot ngayon.
Pasok.
Ah, opo. Di mamaya pa sila darating.
Baka nanog doon na naman manok.
Ah, <laughs> medyo madilim na. Ang layo ng school ni Ugot, ayan na po. Layo.
Ay may kalayuan.
Kamusta po kayo dito, Kuya Fred? Kuya Man?
Ayos man.
Ah, pinapalaki mo itong bahay na ito ah. Ang nagpadala nga po pala ito ulit si Ma'am Nora, ano po? Ayan, may kasama po yan na 2,000, Kuya Fred. Ayan, para pambili nyo lang ng kung anong kailangan nyo rito. Ano po?
Salamat.
Bigas at grocery.
Salamat lang.
Ayan, sige po. Sige po, pasalamat po tayo kay Ma'am Nora.
Salamat, Nora.
Ayan.
Ma'am Nora.
Ayan, ano po. At ayan. Sabi kasi ni Ma'am Nora, ano, para daw hindi laging kamuting kahoy yung nakakain ni Mang Fred. Pero okay man yata po, parang
May kanta nga na ako aan.
Ah, sige daw po. <laughs> Parang maganda.
Kuya nang Ang bahay mi, gitna ning bulasan, pero daming tanim, lahat makakakan. Magkakan man kami, pirming kanggus lamang. An ulami, sihi sa gasangan. Murag man ta sihi.
<laughs> Wala man lang isda. Kuya Fred, puro sihi lang.
Oo, tawag ki, iwara ki pang-uli.
<laughs> So, ayun po, ano, mga kawild. Lagi daw kanggos at sihi. So, sa ngayon, hindi na, ano, Kuya Fred.
May bigas na.
May bigas na at may mga dilata po dyan. Saka may ilang pong, ano, pang-ulam, ano.
Po.
Kumbaga, sa susunod po, baguhin mo na, ano po. Kumbaga, ang bahay natin sa Bulasan, minsan may bigas na.
Oo.
<laughs> So, yun po, mga kawild, ang buhay nila Kuya Fred dito sa bundok. Talagang madalas kamuting kahoy at shell. Kasi dyan, pumupunta sila sa dagat para manguha ng shell. Pero maraming salamat po kay Ma'am Nora dahil nagpapadala siya para Kina Mang Fred, kina Kuya Fred at kina Ate Tessie at kay Ugot para, kumbaga, makakain sila ng hindi lang kamuting kahoy o kanggos na lagi nilang kinakain dito sa gubat.
Ayo, maraming salamat.
Ano po. Pero hindi na po ito bulasan, mga kawild. Pinalinisan na ni Kuya Fred para magtanim. Ano po. Para marami ng tanim, Kuya Fred, ah. Ano po. May mga saging, may gabi.
Siniradaan ko pa nga dyan sudaan.
Ay, opo. Diyan sa may kabila.
Tapig tabasunyog.
Ay, oh, piniperwisyo yung mga tanim nyo, ano?
Di lamang Pinatikim kang kanggos dyan.
Ah, inunahan ka?
<laughs> Inunahan ako.
Ah, talaga yan.
Pig-ubod sunyog.
Ah, inubod pa yung nyog. Hindi na mamumunga, ano?
Dahil wala talaga niya ako.
Kung sa bagay, mayroon akong alam, Kuya Fred, yun daw taong ginagawa ng masama, yun daw ang pinagpapala. Totoo kaya yun? Ano po?
Mara, salamat ngani ta nakatulong ka sa kapwa.
Oo. Kumbaga, tulong na yun sa kanila, ano po. Yung para sa iyo sana na kinuha nila, may iba naman daw na tao na kikilos para tulungan ka din. Ano po?
Oh,
Gaya po ni Mang Nora, ano po? Ayan.
Dai sana kuta na pigpirwisyo, di sa panahon, Makadaan sinda diyan kun uhaw na, makakunyang baga ki tipong.
Apo. Buko, ano po, ayan, ano po. Pero sana, kumbaga, hindi na maulit yun, ano. Kasi sayang naman yung mga tanim nyo, ano po. Ayan. So maraming maraming salamat po, Ma'am Nora, sa palagi niyo po pagpapadala kina Mang Fred. Medyo malayo lang ito, pero kahit na para paano, Oo, malaking tulong na sa kanila.
Pigtiyagaan.
Ayan.
Ay, malaking tulong talaga.
Opo, ayan. Opo. Sige po, Kuya Fred. Salamat po, Ma'am Nora.
Salamat, Ma'am Nora.
Oo.